Pala.
Hmm. Padede ng rabbit. Oh no!
Ay, nako, nako. Nako.
Oh no, wag malikot. Parang kakarnihin.
Parang <laughs> kakarnihin niya ako eh.
Wag, wawa, makakarating to sa,
Hmm.
So, stress niya yung rabbit.
ano?
Parang lang. Oh.
Stress na, stress na.
Sino?
Yung rabbit natin.
Paano mo nalaman?
Si Haro?
Si Haro.
Haro! Shh!
Hindi yan.
Stress siya, me.
Hmm. Di mahanap ang dede.
Baka walang laman. So,
Oh, ganito lang daw magpadede ng ano rabbit oh. Kailangan hawakan ang nanay. <laughs> Hmm. Di mahanap ang dede.
wawa sila. Oh, malalaki na rin. Dad, ibaba mo lang.
Ah, likot pa ng nanay.
Ang likot pa.
Ibaba mo lang siya. Wawa naman. Wait lang, Haro, ha?
Oh, itong isa nasa puwet na.
Nasapit na. <laughs> Mali, mali.
mm.
Ano yan, gutom?
Pero tama naman nasisipsip niya, no? Oo, tama naman. Kaya lang baka walang...
Wala?
Tingin mo, mami, baka wala, no?
Mm-mm. Eh, bakit naman yung isa?
Pisili mo nga, me.
Di, huwag mong pisilin, ma. Mamaya. Masaktan. Ay, pero napuno na ang tiyan, oh. Oo, pansin mo? Hindi.
Mm.
Parang nagkalaman na rin.
Wait lang, Haro, ha? Wait lang, baby.
Yung isa ba't parang nasa puwet na po yan?
Hindi. May nasisipsip naman.
Tama lang po. Ba't grabe ang likot nila?
Oo, ang likot nila.
Ito, oh, walang laman, oh.
Tuma siya eh, kala niya kakarnihin eh.
Hmm.
Wait lang, tiis, tiis lang.
Nawiwi pa. Basa, oh.
Okay lang po yan.
Tiis lang, ha?
Ay, ano yung tape?
Ay.
Tape.
Tape.
Tape pala.
Tiis lang, ha? Wawa man.
Ipikit mo na yung mata. Di ba yan, may baka sobrang stress niya na kainin niya anak.
Hindi yan.
Hindi yan.
Hindi niya.